Hi guys! Welcome back to my page. Welcome back to my channel, Online Selling Tips and So for today's video, pag-uusapan natin, nag-purchase kasi ako ng fake finger. So magaganda yung mga design, kaya naengganyo ako. And at the same time, naka-promo siya. At murang-mura lang. Talagang pangmasa yung presyo niya. Pero pagdating sa cart, kasi in-add to cart ko na, nagbago na ng presyo. So, ano ang nangyari? Yan ang pag-uusapan natin. Bakit nagbabago price ng parcel kapag nilalagay na sa cart kapag siya ay under sa promo? Siyempre, tuwan-tuwa tayo doon. Naka-promo na, naka-free shipping pa. Pero, kapag na-add to cart mo na, bakit nagbabago sila ng presyo? O tumataas yung price ng product na naka-promo? Ano ang dahilan dyan? Ang reason behind that is dahil yan sa purchase limit. So, ano nga ba ang purchase limit? Ang purchase limit po, yan po ang maximum number of purchase na sineset up ng isang seller sa particular item o product na nasa shop niya. Ito ay makikita kapag nag-create siya ng promo, ibabagsak ang presyo. Papaano ba tong purchase limit at bakit nagbabago siya ng price kapag na-add to cart na? Halimbawa na lang tong fake nails na in-order ko. Ganda, di ba? Para siyang maroon ang kulay. Ang nakalagay na price doon sa shop ni seller is 19 pesos. So, kapag clinick mo yung item, clinick mo yung parcel o product na gusto mong i-order, lalabas doon sa taas yung price. Tapos, may nakaguhit. Si seller lang ang nakakaalam niyan. Hindi naman tayo dinadaya ni seller, pero pinoprotektahan lang naman niya kasi kanyang mga items from fraud. Ano ba yung fraud? Yung mga mapanglinlang nating mga buyers dyan. Yung mga nagtitrip-trip. Yan ang dahilan kung bakit pino-purchase limit ng isang seller ang particular item. So, papaano nga ba niya isi-set?
So, isa-set up ni seller yan. Siyempre, pupunta muna tayo dun sa may shop. Pag nakapasok ka sa may shop, dun sa bandang baba, makikita mo Marketing Sentry. Pagpasok mo ng Marketing Sentry, sa bandang taas sa kaliwa, andun yung promo. Pagpasok mo ng promo, dyan isi-set up ni seller at kukuha siya ng particular item o product sa kanyang shop para bigyan niya ng promo. Doon sa taas, makikita nyo, name of promo. Tapos, may date, start ng promo, at kung hanggang kailan yung promo na yon. Yan yung purchase limit. Di ba nakikita nyo yung purchase limit, may nakalagay dyan, no limit. Percent discount o 5% discount. Tapos, lalabas doon sa kanya, mismong si app na magka-calculate nun, tapos lalabas doon yung 90. So, ibig sabihin ng isa, isang beses mo lang mapopurchase ang particular product o item o parcel sa discount product na 19 pesos. Kailangan mo siyang i-parcel out o place order para ma-enjoy mo yung 19 pesos na promotional price. Kapag nag-exceed ka o lumagpas ka sa purchase na halimbawa ginawa mo 2, 3, 4, 5 kasi natuwa ka dahil 19 pesos lang. Ngayon, pag add to cart mo, iba na ang presyo. Tumaas na, lumaki na yung order mo. Masyado kang na-overwhelm kasi magaganda nga yung fake nails. Eh, mahilig ka sa fake nails. So, o-order ka ng marami. Siyempre, pang-engganyo yon na makabenta o makasale si seller. So, o-order ka ng more than 1, pat 5 hanggang 10. And akala mo sa isip mo, 19 pesos lang. Kung 10, 190. Ngayon, in-add to cart mo na. Isa. Tapos, re-reorder ka uli para ma-purchase mo yung isa, para ma-enjoy mo yung 19 pesos. To make the long story short, kailangan mong mag-order isa-isa. Ganun. Ganun siya ka, ano, ganun siya ka tricky.
Kapag wala namang linagay si seller doon na number o purchase limit na number, walang problema. Nakalagay nga doon, no limit. Ibig sabihin nun, pwede kang mag-order kahit ano under the promotion at pwede mong ma-avail yung 19 pesos. Medyo madaya, burden doon yung buyer. Kasi hindi naman niya alam yan eh. Tataka siya, bakit ganun ang price. Minsan yung iba hindi na napapansin. Akala siguro nila shipping fee. Hindi. Hindi sa shipping fee yan. Doon sa purchase limit. Charges din kami. Sa amin inaawas yung ano, sa amin inaawas yung shipping fee. Ganun yun. Kaya, hindi nyo rin masisi si seller na protektahan yung mga products niya against sa mga mapaglinlang nating mga buyers sa tabi-tabi. Hindi nandadaya si buyer, ay si seller, hindi nandadaya. Kasi feature ng app yun eh. Na kay seller ang control kung ilang beses mo pwedeng gamitin yung promotional price niya sa isang product. So, ayun, alam nyo na, huwag kayong magtaka kung bakit kapag nilagay nyo na sa cart, babago na ang presyo. Lalo na kapag maramihan ng ano. Kasi syempre, overwhelmed tayo. Gustong-gusto natin product under promo. So, yun lang. Huwag kayong magagalit sa mga seller. Kasi, marami din kaming burden ng mga seller. Kung may tanong man kayo, just leave a comment. So, sana nakatulong sa inyo. And thank you for watching. Bye!